Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko trenta ng hapon may ikakatalo na apatnapu't apat na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo. Dapat at laging masinop ka sa iyong panalo, iwasan mo ang magbalato ng walang makuha sa oras mong swerte. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Purple ang iyong iiwasang kulay dahil pagkatalo ang kayang maibibigay sa iyo, at malalaki ang tainga na player. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't isang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil magbibigay siya ng kamalasan para ikaw ay matatalo.
Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang alas otso kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse na madilim, may ikatatalo na limampu't isang minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pula, at mabibigyan ka niya ng paghaba ng oras na swerte.
Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo at sa player na malalaki ang mata.
Virgo, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't apat na negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink, para maging wise kapag ikaw ay nananalo.
Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kuwarenta ng umaga, na may ikatatalo na apatnapu't dalawang minutong negatibo. At ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan. At ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang katorse minuto pasado alas onse na madilim, may ikatatalo na limampu't walong minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka player na mayabang kumilos at kulay madilaw kukuhanan ka ng oras mong swerte. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro ng umaga hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga, na may ikatatalo apatnapu't tatlong minutong negatibo. At ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos singkwenta y singko Q N G hapon at may ikatatalo na apatnapu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan. At ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras. Ngayong araw ay umiwas ka sa kulay pink dahil mabibigyan ka ng ikakatalo ng kamalasan.
Sagittarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kwarenta ng umaga, na may ikatatalo apatnapu't dalawang minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas tres diyes ng hapon at may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas otso ng gabi hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't walo minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay red at mabibigyan ka niya para mahihirap ka makapanalo. Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro ng umaga hanggang alas siyete kinse ng umaga, na may ikatatalo limampu't anim na minutong negatibo, at ang ulit ay alas dose ng tanghali hanggang alas dos kwarenta y singko ng hapon, at may ikatatalo na apatnapu't tatlong minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo sa mga nasabing oras. Umiwas ka sa kulay brown dahil magbibigay sa iyo kamalasan para matalo.
Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kwarenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapung minutong negatibo, at ang ulit ay alas onse ng umaga, hanggang alauna kwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't isang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas siyete ng gabi hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko ng umaga hanggang alas siyete kwarenta y singko ng umaga, may ikatatalo apatnapu't isang minutong negatibo, at ang ulit ay alauna ng tanghali hanggang alas tres kwarenta y singko ng hapon at may ikatatalo na apatnapu't limang minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at ang huling mga positibong oras ay alas nuwebe ng gabi hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo sa mga nasabing oras.